Guys, nag-harvest na naman kami ng tilapia para sa aming lunch for today. At dahil wala pa kaming gulay kasi bagong ano, harvest yung mga ibang gulay namin, tilapia ang ating uulamin ngayon. Ay!
Ay!
Nahulog na.
Ginoo ko.
Tambak na. Yan ang aming fish for today. Wala, ang laki nito oh. Ito yung aming foreigner na fish. Ito. Yan, may mga lahi siya na fish. Ito yung anak namin ni Kano.
<laughs>
Yan yung mga isda. Ay!
Ay! Ay!
Hulog. Na nakasuka nun siya ha.
Hala, nagdugo.
Nahulog kasi siya eh. Dugo tuloy siya. Yan isda namin.
Fake blood po yan. <laughs> Charot lang.
Ito naman yung lahi ni Gimo.
<laughs>
Katong usa ka kano.
Kagkano to, kanang mapping.
Yan, lahi ni Kano.
Ay mga pink. Hala.
Ayan. So, paprito.
Sige mo o si kano.
Ay!
Ay!
Ito yung pang, ang mga pangtuyo dapat, yung mga ganito yung mga tuyo dapat no. Bulad ba? Ang masarap sa tilapia
Ah.
Oo.
namin na to guys, kasi cultured siya namin siya dito sa, sa fish pond, pero hindi siya lasang putik.
True.
Yeah.
Hindi siya lasang putik at masarap talaga siya.
Kayo.
Lami kayo perituho.
Oo. Magkano na to sa palengke, di ba? Ito yung maganda dito pag meron. Tapos, ang maganda ba to, mas pinalawak pa namin. Meron pa kami isang fish pond doon. Tapos marami na rin siya mga maliliit na isda. So, wala, ilipat dapat natin mga maliliit, no?
Oo, gagmay ang makuha.
Kani, ay, kato na yung mga gagmay unta dito, gibalhin unta, tikas. Ay, sabi mo, paglayag isa pa, be. Aman. Eh, pag, isa pa kaana.
Adaw kang
Mana siya, wala pa. Lalagay namin, ililipat namin doon sa kabilang fish pond. Bilis, kaya among mag-video mi. Magkuha pa sila doon, guys, sa silipat natin doon. Doon natin sila itapon. Lagyan natin sa may tubig. Kasi butas yung, ay,
luoy kay siya.
butas kasi ito eh. Uy. Ayun o, butas. Ayan. Tapos, manghingi daw si Jigjig nito.
Oo. Wala kasi kaming ulam.
Piprituhin.
Petsa de peligro man gud ka. <laughs>
Ay, ito maganda oh. Ang linis niya oh. Ang linis sa pagka-pink niya oh.
Ulan na siya.
Tsaka tingnan mo yung mata niya. Parang siyang koi fish, no? Bukas po yung ulamin namin ay kalapate.
Hmm. Ha?
Ang dami na kasi tinan, no? Pakita mo dun, no?
Dami na daw kalapa.
Yung tumalon kanina ba, nadugo siya, no?
Oo.
Mamatay na sila, wala na kasi tubig.
Na-hemorrhage. Er.
Ayun, no.
Dako kayo ha.
Kawawa naman siya. Anyway, tara, maglilipat na tayo doon sa kabilang fish pond. Kumakain po yung mga tilapia, guys. Oh, ang dami nila mga maliit, mga buririt daw yan.
Sa ilalo ha.
Mga hin- ayan na. Ayan na, gipangkain sila. Hindi kasi yan sila. Ala. Yung iba kasi hindi yan tilapia daw. Mga buririt daw yan. Buririt o igit.
Yung burire.
Tinanggal nila yung mga ano, mga aratilis dito, mga mansanitas. Ang tawag. Asa kayong ahas na nakaalis? Ay, ito na!
Ayaw ka!
Ay!
Animal.
Namo nawala mo ang ahas. May ahas kasi kami dito, guys, na huli. Hindi pa nakita. Nawala yung ahas namin dito, nakakulong, tapos nakalabas. Pero ahas siya na ano, sawa. Hindi naman siya ano, flammable. Flammable. <laughs> Hindi siya poisonous ba? Naka, mga dalawang linggo namin naligaan. Ay, na nangwa na sa bimbo. Ay, isa, isa po. Ay, mahulog ang cellphone na ni karon. Be?
Ingon ka. Oh, kana diya no ganina na, mga ganina.
Andun kayo malaki. Sa sa kaning ang panglayang nara sa gilid.
Tulo kayo to no. Balik din lo.
Ay, lako kayo.
Yawa naman day kahoy mo bro.
Ay, lako kayo oh. Sayang. Ay, may kahoy kasi. Ayan oh. Yan yata yung nakawala kanina eh.
Balik yun.
Yawad ako kayo.
Mugay nakakada ko.
Balik na sad na.
Ayan oh, kanina guys oh. Ito yung kanina. Una. Namahulog na ba? Ay, but kuan pa, sudlanan. Lagayan. Pang ilang harvest na to siguro, mga sampu na to, mahigit no. Sige, lagi kasi sila nag-harvest dito. Ito, lami, to, bularon,
Kana oh, kana gagmay.
gagmay.
Hala.
Ay, balik din eh. Ay, sunod din eh.
Kana lang gagmay ibalik ko.
Leng, ambil na sundang leng be.
Ang dami na ng isda dyan. Ah, ayun na ha, sila jiga ha. Nandito sa kabilang, ala.
Ay, murag koi fish lagi to.
Ano yan kasi dyan, existing yan siya guys. Ang dami nila ha.
Kasi nag koi fish no.
Sundang masundang.
Pag konti lang ang tubig guys, ano lang yan dyan, tuyo yan dyan.
Kay pink pang good tapos
Pero ngayon na malakas ang tubig dahil baha mo, lubog siya. I mean, malabo yung tubig. Malakas yung agas dun sa kabila oh. Kaya nandito sila sa kabila, sa kapitbahay.
Dito naman yung garden. Yan, puro kangkong, kamuting kahoy. Hindi yung talong tsaka okra pinutol na.
Kasadam di dati magsiling dito.
Piranha lagi oh.
Ayo putlabo.
Pinabalik yung mga maliliit. Para lumaki pa.
Ayo. Ang ulo. Ang mahulog ba, mahulog ba. Mahulog na siya.
Yun na.
So ngayon, ito naman yung mga kinuha natin para ilagay natin doon sa... Hindi pala ako kumuha nito dahil. Ilagay natin sa fish pond para mas mabilis talaga silang dumami.
Ay, reggae man, okay na.
Hi!
Yes, si Madam.
May mga bisita tayo, mga bagbilat, guys.
Oh,
Hala, puno naman na hindi ay. Bo!
Lalaki puno na. Maawas naman na.
Ito yung mga bagong ano tag nito. Tanim na mga water lilies. Hala. Bo! No. Puno na yung fish pond natin. Kailangan na natin siyang ilat. Ayan.
Saan pag-train ani?
Ha?
Saan pag-train?
Hindi, muuhob lang siya.
Ha?
Ayan. Fly high butterfly. Uh, Diyan na sila bago nilang tahanan. Para mas malawak kasi konti lang sila dito. Pero meron na rin siya mga maliliit eh. Sinanganak na rin yung iba. So, sa lahat ng mga pupunta dito, pwede po kayong umorder ng tilapia. Pero da, libre po ang tilapia pag kumain. Gusto niyo po ba? Pero kukunin niyo po siya ng mano-mano. Bawal magbingwit, bawal. Pa, ipalak sa dito ba?
Amo na sa human lugar, madam.
Oo.
Sa humon lang, ma'am.
Ah, sa human lugar.
Pwede po kayong kumuha dito, basta mano-mano niyo pong kukunin. Free po, kahit gaano karami. Good luck. May five hundred pa pag makakuha kayo ng isang kilo. Good luck. So, yan lang. Abangan po natin ang progress nitong fish pond na to kung dadami pa ba sila or nanakawin nila ni Jigjig at ni R J.
<laughs>
Saman! As luto lang sa tuloy. Kinahanglan ko corn ako.
Eh. Oh.
Tidak.
<laughs> Sabi ako. Ayan guys. Naglilinis na sila. Pwede din eh.
Ano sila? Sila ni madam.
Walay sudlanan. Isulod sa ani bi. Mangayo pa ko sulod. Dili pwede patyon. Ay.
Ay, pati bro, presko ba?
Nag-ingon kog pads. Charot lang. Charot lang ay.
Tara. Ito, ito. Ito na, dili ko ito niya.
Go.
So, ito na ang ating foreign tilapia.
Hmm?
Hmm?
Foreign, pink, di ba? Mmm. Ang sarap ng lasa.
Pwede isa, patikim.
No, no, no. Bawal ito. Allergic ka dito.
Magkakaiti ka.
Tama mo, ikaw naman sa bugi mo. Mm.
Ilabay dahil mo. Labay.
Mm.